Nakita ko sa Twitter nung isang araw ay kinoment nyo si Mama Vice, si Vice Ganda, dun sa kanyang video, yung Piliin Mo ang Pilipinas. Ano po ang reaction nyo dun sa kanyang ginawa na yun?
Alam mo, ang recommendation ko sa trolls, panoorin yung music video ni Vice Ganda. Ulit-ulitin nila para ma-internalize nila. Napaka-meaningful nung kanta na Piliin Mo ang Pilipinas. Ang mga trolls kasi, iba na yata ang pinili eh. Di ba? Pinili na yata nila ang China. Pangalawa, dun sa music video kasi, ipinakita dito yung imperfection ng Philippine society. From our problems sa transport, sa traffic, sa pollution, at kung ano-ano pa. And then the last part of it is yung laban natin sa West Philippine Sea. And etong laban natin na to, pinili niya pa rin na pulutin ang Philippine flag. 'Di ba? Napaka-meaningful netong last part ng music video. Na despite of the water cannoning, despite of the problem netong transportation natin na to, maalikabok, mausok, polusyon, magulo, maingay, pinipili pa rin niya ang Pilipinas. Di ba dapat ganyan naman tayo bilang Pilipino? Tingin ko naman, karamihan sa inyo, if not all, nakalabas na ng Pilipinas, pero nakabisita ng Japan, Australia, or kung ano-ano pang bansa dito. Pero mas excited pa rin kayong bumalik ng Pilipinas, di ba? Despite of the noise, despite of the traffic, mas pipiliin pa rin natin ang Pilipinas. Ito ang pinaka gusto kong part ng music video na yon, na parang ang hirap mahalin nga daw ng Pilipinas eh. Ang hirap ipaglaban. And yet, kahit anong gawin mo, parte ka na ng Pilipinas eh. Kailangan mo na lang mahalin to. Parang nanay mo yan eh. Kahit ilang beses kang pagalitan ng nanay mo dahil, ewan ko, siguro, magagalitin nanay mo. Pero nanay mo pa rin yun eh. Di ba? And at the end of it, nanay mo pa rin, anak ka pa rin niya. Tayo, kahit anong imperfection ng Philippine society, kahit anumang antas mo dito sa Pilipinas, mahirap, mayaman, may kaya, nasa gobyerno or pribado, tapat tayo lahat, tindigan natin ang Pilipinas. Piliin natin ang Pilipinas. Ang laban natin sa West Philippine Sea, ganyan din eh. Mahirap, masalimuot, minsan outnumbered tayo ng, hindi nga minsan, most of the time, outnumbered tayo ng Coast Guard, China Coast Guard vessel. And yet, ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Coast Guard, tinitindigan pa rin natin ang laban natin sa West Philippine Sea. Ito ang mensahe ng music video ni Vice Ganda. Kaya I recommend, no, sa mga pro-China trolls, panoorin nyo si Vice Ganda.
Piliin mo ang Pilipinas.